Guys, ito po ay ano, ah, balat ng saba na hilaw na nilaga. Huwag niyo itatapon yan.
Si Ate Vlogger.
Gagawin po natin ay ang okoy.
Si Ate Vlogger nga pala eh.
<laughs> O kaya pwedeng patis. Parang pinakang burger.
Ano ka lang ang harina? Kagawa ng harina.
Oh, merong harina dyan.
Hindi. Kulang? Hindi.
Hindi, ito lang.
Gusto mo ilagyan mo ng dalawang itlog.
Itong ano, ah, breading mix na masarap.
Saka itlog, abing.
Itlog.
Saka lalagyan siya ng itlog.
Pang paano.
May itlog pa baga?
Ayan.
Wala.
Kanya-kanya nang uwihan. Ako mag-uuwi na yan.
Ay, basagin natin ng itlog yan.
Tapos siya mapapakain mamaya doon sa iyong mga...
Ay, hindi aalis.
Lagyan mo siya ng kaunting cornstarch para pag pinirito mo siya malutong. Lagyan mo siya ng breading mix. Ang flavor ay chicken.
Spicy chicken.
Wow, chicken.
Spicy chicken para malasa.
Lagay pa.
Mag-add ka ng tatlo pang itlog kasi marami po yung gawa namin eh.
Oh, marami po ito.
Pang barangay.
Pang isang barangay po ito.
<laughs> Sa barangay.
Bakit parang nauna nang iluto yung pang-volunteer?
<laughs> So, hindi ko kami maglalagay ng mga
Ate Abe. Ate Abe, wala na. Gab.
Hang ang ating spicy chicken.
ah, masarap yan, maanghang.
Anghang.
O kaya asin.
Lagyan ko ng kaunti yung paminta po natin. Ay.
Yung paminta pinipitpit pa, naririnig niyo ba yung tumutunog doon?
Wala na.
<laughs> Yung paminta.
Kaso po, yung
<laughs> Pinagkakaguluhan na.
Yan po ay aming experiment ha. Huwag kayo kayong ganyang ano. Sasabihin namin sa inyo kung ito ay masarap dahil maraming titikim. Kaya ito ah, ito ah, ito ah, <laughs> ito ah.
Yes. Excited na kami.
Maraming bibig na naka...
ito po ay ano, ah, walang sayang na ano, dahil yung laman po niya ipapalinubak po.
Maraming ah, oo. Kaya sabi namin sa'yo, mga pag nagtaghirap, eh, di wag itapon niyang balat.
Pwede po mga balat-balat,
Ayan.
Oo nga, Ate Jen, kulang pa. Ang itlog.
katawan po ng
Ay na ang matabang basta may sauce, may sausawan.
Kaya mas okay na siya talaga pinapatikim ko.
May sausawan.
Chuk.
Na kasi
Mahilig pa naman yun sa ano ay mga bagong luto.
So, yan po aming sausawan. O, tingnan nyo naman. Balat ng saba, nahila. Tapos ang sausawan ay maasim na suka na may pipino, na
Sabi natin, karne po yan. Eh, di kakain. Pero yan po isa pa.
Pero huwag
Dahon ng ayaw.
manamis-namis, na sakto ang timpla.
mag-alala, hindi po yan ano, baboy.
O, saan pa kayo?
Karne po yan, karne.
Pwede na niyo ang gawin parang pulutan.
Karne ng saging.
Uy, pulutan. O ulam. Okay, mamulutan. May tag-init ngayon.
oh, dami na ngayon.
Kamada ng aming
Konti.
Tita,
landscape.
Kasya lang po talaga.
excuse tita.
Halimbawa ay kinulang.
Baka ikaw ay ma...
Aming liver spread. Oh, special ang aming balat ng saba.
Special po to kasi may may liver spread po.
O, diba? Kayo talaga kalimutan niyo yung pinakamainam.
Uy, paano ito baga ate?
Ginawang sosyal ang balat ng saba.
Ginuser pala.
Ayan na. Oh, may nagluluto ng kwek-kwek. May nagluluto ng balat ng saba.
Maliliit lang ha.
Nakapalibot oh.
Nag-abang na po ang mga <laughs> ina ang mga anakis na tumitikim.
Ang mga piranha po ay nag-aabang.
<laughs> Piranha. Ang mga piranha.
Aba, saan?
So,
Excited na ba kayo?
Excited na ba kayo sa lasa ng aming experiment?
Yes!
Hulaan niyo kung ano to.
Natikman niya na?
Ay, ay, ay.
Tingnan natin anong lasa.
Yan na po yung finished product.
Ito po yung aming ginawang
Pakita mo muna doon ah, yung...
Karne ng saging.
karne, <laughs> saging. Balat ng saging yun. Ano karne.
Balat sa akin, pakita mo muna doon sa pinagkuhaan.
Ay, oo nga!
Tapos yan po yung sausawan.
Hindi, ang maganda pong video, simula kumuha.